Crossing Calamba, S M, Turbina Real, maluwag pa, maluwag pa! Crossing Calamba, S M, Turbina Real! Crossing Calamba, S M, Turbina Real! Hello mga kaibigan! Welcome to my birthday special! And of course, nandito po tayong lahat. Nice to see you here and welcoming you. And of course, mga kaibigan, espesyal ang aking presentation to be safe. Nandito po tayo sa Barangay Milagrosa, Calamba City, Laguna. Siyempre, birthday ko po naman ngayon. Ayan, Jojo Alejar lookalike. And of course, Dominic Roque lookalike. New look, mga kaibigan. Passenger check po tayo. Birthday ko ngayon, mga kaibigan.
May mga padalahin ka.
Ah, batiin po natin sa lahat po ng mga magbibiyahe na papuntang Dalahican. Kung meron kayong mga kamag-anak, go pa rin. Sa mga wala pang kamag-anak, kailangan may transient. Papuntang Dalahican, also as well sa mga papuntang Marinduque, ma and of course, Mauban, Quezon, transient. San Pablo, may kamag-anak, siyempre. Kita-kits po tayo mga kaibigan. Siyempre, birthday ko po naman ngayon dahil po uh, kahapon, ah, Happy Sabat, sinimulan po natin Happy Sabat kahapon. Pero ngayon naman, special birthday man naman ngayon, sarap bumiyahe paglinggo. Yan po mga kaibigan. At makadaupang palad natin ang lahat ng mga kaibigan natin. Special edition po yan. L L I Bus eighteen seventy featuring Jojo Alejar lookalike and New Look Dominic Roque lookalike. Only here on L L I Bus. Alam na this! eighteen, oh, eighty-eight nineteen JAC Liner Bus mga kaibigan. Abot langit ang pasasalamat dahil sa ating kahusayan at syempre, bigyan natin ng pag-asa. Darating ang panahon na tayo magkatatagumpay.
eighteen fifty L L I Bus. Mga kaibigan po, ngayon ay birthday ko. Dahil ang uh, layunin po natin, mapaglapit natin sa bawat isa sa atin, ang uh, dapat nating maging challenge ay maging maganda na rin ang uh, output, lalo na sa ating mga mindset. JAC Liner Bus eighty-eight twenty-seven. Ito po ang ating susi sa tagumpay. Ito ang para sa pangarap nating lahat. Para sa pangarap po natin yan.
Ano ba yan? Kailan pa palabas yan?
One of these precious, precious moments here in L L I Bus. At mga kaibigan, ito po, salubungin natin mga vendor. Yan po, fifteen oh five. Daraitan Cubao kami S B A si Text mga kaibigan. Pinasimple, ala na this. And of course, nandito po sa aking birthday. And of course, with Jose Mari Chan Lookalike.
Happy birthday, happy birthday!
Salamat po, salamat po. Ayan, eighty-eight twenty-six JAC Liner Bus, Lucena, Cubao Kamias. Alam na this.
Sana!
Thank you very much.
Birthday! Birthday, birthday! Lucena, Lucena! Lucena! Pasol! Ito, ito, ito. Wala, Lucena lang, maluga, maluwag, Lucena! Lucena, Lucena!
Alalahanin po natin, unahin natin si Lord. Siyempre, bago ang lahat, unahin mo natin si Lord.
Lucena!
Parang, um, sa walang notice nakalibre Sabi ng gamit kay kagawad
Jose Marie Chan. Yan ang Jose Marie Chan.
seventy-nine oh five L L I Bus.
Yan na, shout out, idol!
Sa mga kaibigan po, kasabay po ng aking kaarawan, ay magdidiwang po ko, kasabay ng kaarawan ko ay ang sixteen K followers sa Facebook, mga kaibigan. eighty-eight one four one JAC Liner Bus. Mga kaibigan.
Happy birthday, idol!
Yan, mga kaibigan. Mga kaibigan, ah, mag-ano tayo, ah, mag-focus muna tayo sa isang content. Yan, ah, mga bus po.
Eh, si Kuya Ronel Tipones.
Yes!
Ah, pala, birthday ko pala ngayon.
Shout out, birthday daw, idol.
Happy birthday!
Yun, walang ayos na.
At uh, sapat na sapat para sa... Yan. Ano pa message ninyo sa akin?
Ay, siyempre, sana ikaw ay maging maganda ang ano mo, karir mo.
Ayos yun, ha? Kakaiba yun, ha?
Salamat po.
Oh, i-shout out mo si Ani.
Okay, about um, Arnel De La Cruz, anong message mo sa akin?
Happy, happy birthday to you. Wish you good, all the best.
Salamat.
Ingat lagi.
Thank, thank you very much. Natin ang segue. Bigyan natin segue at birthday ko ngayon.
Alabang po, alabang, alabang.
Marlon Kabuyaw.
Wait lang, may pasahero pa.
Ah, uh, ano pa message ninyo?
Pasahero pa.
Happy birthday!
Pasahero pa, pasahero pa.
Okay, si...
Ang dami oh, ang dami.
Eto po kasi, all-star po yan mga kaibigan. All-star.
Sakay pa kayo, sakay, maluwag pa, maluwag.
Mga kaibigan, all-star po ngayon.
Hello pa po.
Maluwag pa. Makakaupo pa kayo, mamaya hindi na.
Okay, mga kaibigan po.
Mamaya puro ako.
seven twenty Jamliner. Ito yung pinakasikat na bus mula pa nung dekada ninety. Dekada ninety pa, sikat na sikat. Deka, dekada ninety pa lang, sikat na sikat na. eighty-eight one three six JAC Liner Bus, mga kaibigan. Dalahican L R T Buendia via A C Tex. All Stars po tayo, mga kaibigan. Andito na yung Jamliner. All Star. All Stars yan. All Star mga mga kaibigan. All Star. All Star birthday. All Star. Yung mga All Star po na tayo. Kasi pagbigyan muna natin. Oh, next one. Daryl Bisira. Mister Nice Guy. Bus number seventy-eight. Ito yung mga kaibigan ha. All Star. Ito yung content sa birthday ko ngayon. Ah, ito po. Hindi lang po ang aking kaarawan ang pinagdiwang ko, kundi ang sixteen K followers sa F B. Neil Aguilod. Manok na pula. Andyan na. Then, Gary V, Mister Pure Energy ng Lucena Alabang. Carlo Hernandez featuring Mister Pure Energy of Lucena Alabang.
Ah, ito naman, eighty-nine twenty-eight po mga kaibigan. Ayan, excited. Excited po ang karamihan sa ating lahat. Ito na yan, ah. Ito yung mga bus na ating inaabangan sa ating content. Kasabay ng aking birthday and sixteen K followers on Facebook. JAC Liner Bus, body number thirty-eight.
nine hundred?
Dalaykan Cubao Kamias.
Oh, birthday mo ngayon ah. Wala ka ba pangalan?
L L A Bus eighteen seventy-two. Next, Jam Liner Bus five oh two. And of course, L L A Bus seventy-eight seventy. Lucena Cubao Kamias. Okay mga kaibigan, eighty-nine eleven. Maubaw, Mauban. Yes, Mauban Cubao Kamias. Siya nga pala, birthday ko ngayon. Mauban Cubao Kamias, <laughs> JAC Liner Bus. Invite muna natin yung mga kailangan pupunta ng Mauban, kailangan may transient. May transient. Thank you very much. Kailangan may transient. Ang mga pupunta ng Mauban na walang kamag-anak ay transient.
Sama mo ang buko.
Kung may kamag-anak sa Mauban, aba, makitulog lang muna kayo ng ilang days, ilang nights, ah. Alam na this. Sa mga dayuhan na pupunta ng Mauban, Quezon. Transient! Only here dito po sa JAC Liner Bus with Alvin Verso.
Birthday.
Ah, thank you very much. Alvin Verso and Kuya Mexor Esther Non. Mga kaibigan, birthday, birthday vlog ko yan. All, all-star, all-star mga kaibigan. Kasama yung mga pinagdaanan ko sa buhay in life today, mga kaibigan. Especially sa mga kaibigan po natin right now dito po sa JAC Liner. And of course, sa ilan sa mga kaibigan po natin from media. Ah, uh, yan, mag, huwag kayo mag-alala, mag-F B Live tayo mamaya later on na. Thank you very much. God bless. Sir Balutan and of course, Kuya Jeffrey Monteverde. JAC Liner Bus eighty-eight one three three.
O, bigyan mo pa birthday mo.
Ang mga kaibigan.
Init, ang init. Bigyan mo pa birthday.
Birthday.
Birthday, birthday.
Akit ka lang na sila.
Busakad ka sa taas, bunso. Domingo Balutan, Jeffrey Monteverde, JAC Liner Bus eight eight one three three. Isa din sa perfect fit for biyaheng L R T, mga kaibigan.
Hindi, screen na
Alam naman natin yan, siyempre. Hindi lamang sa basketball, maging sa pang-araw-araw na buhay natin. Must see on Alagang Jack. Albert Espeña featuring Marvin Carinian, bus number eighteen, JAC Liner Bus. Kanina dumaan sila sa Makiling. Ngayon naman, dadaan sila ng A C Tex <laughs> kasi alam na this. Yan, syempre, birthday ko ngayon, ha? Alam na, alam na, alam na natin lahat, syempre.
Ayan, Montilla, happy birthday!
Shout out, Joy. Happy birthday. Sana dumami pa pang yung followers.
Yo!
Oh. Mag ano ka, magtiyaga ka lang.
Madagdagan na yung followers.
Ganun talaga, nagsimula. Magtiyaga ka lang.
Oh, tiyaga, tiyaga-tiyaga lang para dumami ng dumami ang iyong followers. At um,
The time, maisip mo na, ay, tama pala sabi nila, kuryada ko.
uh, mag-ingat ka lagi at uh, alagaan yung uh, sarili para hindi magkasakit, okay?
Stop. Ah, happy happy birthday, Joy.
Channel ni Joy Ann Montilla. Montilla Vlog. Yan, supportan po natin ang kanyang uh, channel. Ayan, pa follow, subscribe lang po tayo dyan. Like, follow, and subscribe. Click here.
Ah, birthday ko pala ngayon. Message mo.
Happy birthday, Joy! Pagpatuloy mo lang ang ginagawa mo. Maganda yan.
It's time for All-Star! Siyempre, birthday ko ngayon at All-Star. Eh, Mister Papili rin!
Birthday mo dapat ay magbabayad ka ng paninda.
Sie- eh, siyempre naman, yung mga All-Star, pagbibigyan ko na talaga silang lahat eh. All-Star, di ba? Yan, si Mister Papili rin! And then, Kuya Randy De Chavez! Yes! <laughs> All-Star! <laughs> Ah, mga kaibigan, All-Stars tayo ah. Yan. seven oh two Jamliner. Classic na classic. Yan, ah, classic na classic. seven oh two Jamliner. Yan. Naghihintay yung ibang mga kababayan na natin papuntang Cubao, uh, papuntang Lucena pa mga kaibigan. Galing ko
Sena.
Galing Cubao yon. Yung iba papunta pala ng Cubao para sa kanilang trabaho at eskwela bukas.
Happy birthday to you! Happy birthday to you!
Yun, walang iya.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you!
Eh, kaya sir.
Happy birthday, Raymond Subrian!
Yun, walang iya. Idol! Sigaw mo, idol!
Magkas magkasunod pala tayo ng birthday.
Shout out! Shout out, idol!
Para para pag-isahin na lang muna natin yung content.
Shout out!
Pag-isahin na lang muna natin yung content para hindi sayang. Birthday pa. Yan, alam na this. Alam na this. eighty-eight sixty-nine! Oh! Oh! eighty-eight sixty-nine, Kuya Dario Castro. Any birthday message?
Okay na, mamaya na, mamaya.
Okay, okay, thank you. eighty-eight sixty-nine. Alam na this. Oh! Alam na this. Another one, eighteen seventy-one L I bus. one eight eight po mga kaibigan. Update lang muna tayo sa P two P. three oh one ng hapon, nasa San Pablo po tayo. P two P. Dami po ng mga pasahero mga kaibigan. Okay. JAC Liner Bus, body number twenty-eight. Mauban, Cubao Kamias. Galing po sila ng Cubao Kamias. We'll have Tyson Kaliwara. We'll have Tyson Kaliwara mga kaibigan. Tyson Kaliwara. At this time, Tyson Kaliwara. This time, Tyson Kaliwara here.
Okay mga kaibigan po, L L I Bus seventy-nine oh one. Next is JAC Liner Bus eighty-nine twenty-four mga kaibigan. Thank you.
Sa lahat ng passengers, twenty-seven, ah, twenty-four seven, tuloy pa rin ang biyahe. Sa lahat ng aplikante, conductor, driver, tuloy-tuloy pa rin yan. Ingat guys sa biyahe, mga drivers. Bang, thanks.